Mga kabrader na nagsusubaybay sa ating maliit na YouTube channel na Brother Jhun Tech. Humihingi po ako ng paumanhin kasi hindi po ninyo mapapanood ang part 2 ng installation ng truck light. Kasi yung video, nung inilipat ko doon sa isang memory card, sira pala yung memory card. Kaya ang nangyari, yung ginawa kong video na pang part 2 sa installation ng truck light ay nabura at nawala. Abangan po ninyo ang panibagong i-upload ko na video na installation po ng street light sa floating wall. Yan, makikita po ninyo doon kung paano i-install yung street light sa floating wall. Abangan ninyo mga kabrader yung i-upload nating video sa Brother Jhun Tech. Ito na mga kabrader, meron na tayong development sa ating private room. Meron na ako ng whiteboard. Yan. Patuloy lang po kayo magsubaybay sa ating maliit na YouTube channel at marami kayong matutunan po dito sa ating maliit na YouTube channel. Matututo po kayo sa electrical, matututo po kayo sa electronics, matututo po kayo sa plumbing. Lahat ng mga nalalaman ko ay ibabahagi ko sa inyo na libre. Basta palagi lang kayo magsusubaybay dito sa ating maliit na YouTube channel na Brother Jhun Tech. Kaya hanggang dito na lang at huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe po kayo dito sa ating maliit na YouTube channel na Brother Jhun Tech. Bye-bye! Magkita-kita po tayo sa susunod na video. God bless you all and thank you.